Ang likod ko, master, sa likod.
Ha? Ano nangyari sa'yo?
Dati mga 20 years ago na nagtulak ng sasakyan patalikod, hindi ako makalakad pagka kinabukasan. Dalawang,
Itong recent lang, kailan mo naramdaman yung talagang masakit na likod mo? Itong bago-bago lang.
ano lang siya, pabalik-balik lang siya.
Ah, balik-balik lang. So,
OFW ako, galing ako sa ano, Saudi.
since nung 20 years ago, pabaulit-ulit na, hindi na nakabalik.
Oo. Mm.
Okay, sige. Lala ko.
Kahit dito, meron din ako mga ano,
Masakit din to.
oo.
Grip mo ako. Sa kabila. Mo, mahina to. Lakas itong kanan.
Oh, mahina nga ito.
Bakit?
Nagbuhat ako ng bag, tapos parang may lumagitik dito.
Kasi mahina oh. Wala kayong kasama. Ano naman dayain ko, eh wala nga.
Kaya nga, oh.
Oh.
Yan yun. Dito, mas malakas tong kanan ko.
Ito, lakas itong kanan, oh. <laughs> Ay ko, dali. Ito, nanghina yung puwersa. Kailan lang to?
Mga 6 months na siguro.
6 months na. Pag may mga masasakit kasi rito, dito ko rin yan tinitrace sa kamay. Kasi maapektuhan yan eh.
Oo.
Manghihina siya. Eh syempre, oh, tingnan mo yung, ito kaliwa ko, oh. Tingnan mo yung gripping na kaliwa ko.
Oo, lakas.
Kanan ko. Lakas din.
Pareho.
Eh, ito kasi, yun ang sobrang lakas. Ito, kakaunti.
Eh, kaliwa nga ako eh. Walang lakas yung kaliwa ko.
Kaliwete ka!
Oo.
<laughs> Alam nyo, ang dominant natin, yun ang pinakamalakas. Eh, yun ang dominant eh. Dapat ito mas malakas. Mas malakas yung kaliwa mo.
Kaya nga.
Kala ko nga kanan ka eh. Yun lang. O, eh, alam natin may mali. Ayusin natin. O.
Ayun.
Naramdaman mo yun?
Oo. <laughs> Lakas yun.
Solid. Okay. Kailangan ang dominant natin, yan ang pinakamalakas. Hindi na natin matatawag na dominant yan kung walang puwersa. Dito na tayo sa kaliwa. Eh, hindi ka naman kaliwete eh.
Oo.
Relax lang. Usog ko konti rito, sir. Yan. Akin yung kamay mo. Yung kamay mo, kamay. Oh, rub mo, rub.
Ano sila, iurong ko lang yung ano kasi.
Ano yun?
Urong ko lang yung motor mo. Hindi makalabas yung sasakyan.
Ano dyan? Yan, o, tayo. Okay, higang patagilid. 20 years suffering. Tingnan natin kung makakalaya na to sa 20 years. Based sa kanya yun, ha? Sa kanya galing. Consistent lang to, balik-balik. Ganun lang.
Isa pa. Kabilang side. Pusin ko rito, sir. Yung puwet mo. Yan. Yung ulo mo pa ganun. Yan. Yan. Yun. Relax lang. Isa pa. Okay, tihaya ka, sir. Relax lang, sir. Huwag labanan. Yan. Dapa ka, sir.
Yan yung mga kapatid.
Relax lang. Palabas na. Mga taga-Ternate yun. Uy, masasunod sir.
Ay, magdagdag na to ah.
Ternate, Cavite. Ang bait pa naman yung dito ko. Yeah. Si Kring Kring nga. Childhood, ano niya pa yan?
Oo nga.
Asa pa yung balakang.
High school pa lang.
Oo. Eh, puta, ilang taon na kami ngayon? Ilang taon pala anak niya ngayon, no? 38 na yan si Kring Kring o 39. Mas matanda pa ata sa akin yan eh. Pero, kabats ko yan eh. Inhale. Exhale. Ilang taon na si kuya mo? Yan, magkaklase yan eh.
38?
O, yan. Ganyan ang edad niyan. Pero dun sila nagpaano, pinatest niya yun, ano. Tapos may kinakain lang sila, pahinga. Na ano naman? Ilang taon na ba si Mare? Upo ka, sir. Sige, habang... Yan. Luwagan mo ng konti, sir. Para hindi ka nasasakal. Yo, thank you.
Lumakas yung kamay ko.
<laughs> Sabi ko sa inyo, naramdaman mo yung umadjust doon. Lakas oh.
Lakas kamay ko.
Tagal na rin yan eh. Ilang buwan na rin si sir nagsasuffer ng ganyan. Pero kahit papaano, sa tingin ko na solusyon na na. Sige nga, tawag mo nga.
Oo.
Isa pa. Wala ka kasing kasama para ano eh. Grip mo ko. Kabila. Oh. Kita mo?
Lakas na eh.
Nagbalik na yung lakas. Eh ako, hindi ko naman pwede. Mahirap kasi pagka dapat ibang tao eh.
Mahirap.
Pero ako, nakita mo naman.
Mm.
Tsaka ikaw makakaramdam niyan. Oh, grip mo ko. Tignan mo, nanggigigil na yung kaya niyang grip oh.
Malakas na dati, hindi ko makaano.
Thank you, Lord. Okay, sir. Balakang mo, sir. Tayo ka. 20. Pag siyempre, hindi naman maiwasan magtrabaho eh. Tayo mga lalaki. Pagkagising lang din sa umaga, Nga. Lakasan mo konti. Sa kabila. Yan lang, tag-isa lang.
Mga ganyan lang.
Magiging matatag na yung balakang mo. 20 years. Pero tignan mo ngayon, oh. Okay. Oh.
Oo nga, abot ko na.
Oo nga. <laughs>
Hindi ko nga agad dito lagi.
Tanggal na yung sumpa eh. 20 years. Okay, sir. Thank you so much.
Salamat, salamat ng marami.
Kahit pa paano nadali natin.